Good evening guys, good evening. So ngayon meron tayong ipapakitang uh, motovlog tayo, pero hindi motor kundi isang Caruza, okay? So mag mag-feature tayo ng mga switches lang muna. So gabi tayo nag-video para ma-maximize natin yung ating pagpapaliwanag tungkol dito sa Caruza, okay? Ah, uh, paki-usap namin guys, kung kayo ay bago sa aming channel, just hit subscribe sa aming YouTube channel and then follow doon sa aming uh, Facebook page, Romblon Wanderer. So, so ito guys, ito ay dalawang araw pa lang dito sa amin. Nakuha ko dito sa aming local uh, Rusi branch sa aming bayan. At uh, nag naka napagbigyan tayo via installment basis itong uh, Caruza. So yung other details sa ibang vlog natin yun ipapaliwanag. Pero this time ating ipi i-vlog itong mga switches ng uh, Caruza. Okay? So titingnan natin yung mga ilaw o kung ano-ano yung mga electronics component nitong Caruza. Okay. So ito guys ay ang ignition. Ayan, ignition. Ayan. So pagka nagsusi tayo, meron lalabas na. Ayan, digital panel niya. So sa digital panel, nandiyan na yung tinakbo niya, ter, uh, nasa thirty-three. And then yung gasolina natin ay five hundred ang nilagay natin kahapon, nasa three bars yan. So nagamit na natin, so naging two bars na lang. Yung red ay nasa empty, ano na yan, start, malapit nang, ibig sabihin, dapat magkarga ka na. Okay. So yan ang digital panel. So itong mga dot na to sa taas ang uh, revolution per minute. Okay. Ayan, ganda-ganda niyang ang panel niya. Dito yung empty, nandito yung full, and then naka-indicate niya and neutral. Okay, yan yung nakita sinabi natin kanina na revolution per minute. Ayan. So naka-zero siya syempre dahil hindi tumatakbo. Ayan ang ating panel. So dito, subukan nating pa, pa power on. Ayan yung kanyang tunog, bilog na bilog. Okay. So dito sa kaliwa ay merong clutch. Okay, clutch.
Dito sa kanan na siyempre yung throttle. Okay? So, balik tayo sa kaliwa. Ito yung horn. Yan, horn. Ito guys ay um, left, uh, left turn. Ayan. Left turn up. Ayan siya. And then, ang down niya ay right turn. Okay, naka-right. Ayan. Ang sunod na switch ay ang high and low. Kung naka-switch na tayo ng main light. So, ito yung masasabi ng high and low. So, gagana ito kung na uh, press, patay muna natin. Okay, gagana itong, itong high and low kung nakapag uh, ano tayo ng uh, main, ng main light. Okay, main light. So, ito ang main light. Ayan, me, mero, yan naka-off, naka-off. Then pagka pagka pinindot mo dito ng baba, so mag-iilaw ng yung strip lang na light, and then full full headlight kung ibababa. Ayan yung full headlight. Ayan. So kung ibababa ko siya ng isa, papa, I mean, I mean, babalik ko siya ng isa. So meron lang siyang strip light dyan sa likod. Ayan. Yung strip light niya. Ayan. So kung pipindutin ko naman ito ng full, yung kanyang um, headlight. Ayan. Nasa ano siya ngayon? Nasa, siya ay nasa high. So, ilo-low natin. Ayan. So, yun. Then, ito, guys, ay, ito, itong knob na to ay ang wiper. Okay? Yan yung wiper. Ayan. Pag pindot natin, patayin natin. Wala na. Pag on natin, magalaw siya. Okay? Then, ito ay, siyempre, yan ang ating ignition switch. Yan ang start. So, pabalik ko na sa dati kasi mailaw sa, ayan, mailaw, masilaw. So, pipindutin ko to sa taas, mawawala na yan. Wala nang ilaw. So, yun guys, ang ating mga switches sa left at saka sa right. Okay, ulitin natin. Horn. Ito yung Uh, right, ay, I mean right, uh, left, left, and then right, and then ito ay high and low ng ilaw. Ito ay uh, windshield. Ito ay ang headlight na merong dalawang mode, isang maliit na ilaw at isang malaking ilaw. And then ito ang main switch. So, yan. And then dito, isa ay ang hazard light. Yan, meron tayong hazard light. Yan ang ating hazard light. So, merong mga extrang pocket dito sa tabi nitong ignition. Ayan, pwede kang maglagay ng kung ano-anong gusto mong ilagay dito. Nakakasya. So, nilagay ko dito speaker. Uh, speaker na uh, uh, Bluetooth speaker. So, meron din dito. Okay, meron din dito, nakasecure siya ng lock. So, kung anong mukha dito, ganun din ang mukha niyan dyan. Okay, then meron tayo ditong rechargeable. Ayan, port. So, bumili tayo sa, sa online para ilagay natin dito yung ating car charger. Ayan. So, darating, darating pala yan sa sunod na mga araw. So, yun ang switch na. Meron ditong naka-prepare para sa speaker. So, guys, wala itong speaker. Yan ay design lang dito sa may console o dito sa may dashboard. Uh, bahala na kayong magpalagay kung gusto mo maglagay ng speaker dito sa ilalim. So, sa ngayon, ako'y meron lang akong Bluetooth speaker. So, ipapower ko lang yan via car charger o kung ano man yung nabili natin. Okay? So, yan. Meron dito. So, kung magaling kayong mag-modify ng speaker, pwede nyo ilagay dyan. So, prepare lang yan. Ganun din dito sa kanan. Ayan. Yun yung mga switches. Meron pa pala, guys. Meron pa pala dito. On natin. Meron pa ditong cabin light. Ayan. Meron cabin light. Yung cabin light na yan ay meron din dito sa likod ng makina. Meron diyang ipipress, sabi ng uh, napagbilhan natin. So, yan. Yan, guys, ang mga uh, switches nitong uh, Rusi Caruza two hundred i. Okay, two hundred c c. And then, siya ay uh, tawag nito, um, fuel injection. Okay? Fuel injection siya. Ayan. So, yan ang mga switches ng uh, Rusi Caruza. Okay? I-explore pa natin ito kasi first time natin gumamit ng ganitong klaseng sasakyan at halos ilan pa lang kami dito sa bayan and then dito sa aming barangay ay isa pa lang ako. So, ayan, merong mga check dito.
Ayan. So yun guys, ang mga switches ng Rusi Caruza. Napakadaling gamitin, napaka-comfortable at hindi siya uh, mabay, malakas ang vibrate or maalog. Wala rin siyang kabig at talagang napakagandang gamitin. So siguro malalaman pa natin ang iba nitong mga features sa sunod ng mga araw.
Okay guys, dito sa likod, meron pang isang switch para sa engine. Ayan, ito. Ayan. Ayan. So, ayan, isa yan sa mga switches kasama dito. Para kung mag-check ka, meron kang ayusin, meron ka ng ilaw.
So yun guys, ang ibang ang ibang aspect nitong ano uh, Rusi Caruza ay di-discuss natin sa iba nating vlog. So yan muna ang tungkol sa mga switches ng Rusi Caruza. Napakadaling gamitin. Okay, parang tricycle lang siya talaga. Okay, yun lang po ang ating vlog at maraming maraming salamat. Ingat po tayo lahat.